Hello mga idol. Ito mga kabaro kong security guard dyan. Kumusta kayo? Kumusta mga duty natin? Ayos ba kayo dyan? Yan, papasok ako ng trabaho mga idol. Mga kabaro kong sikyo. Habang nagbibiyaya ko mga kapwa ko security guard, ay nagsishare ako ng pampagising ng ating mga utak. Nire-refresh ko kasi maraming hindi kasi nakakaalam at saka maraming hindi nare-refresh. So, kailangan i-refresh natin ang mga natutulog na utak. Yun ang ginagawa ko habang nagbibiyahe ako. Kasi yung iba na mga kasamahan natin mga sikyo ay nakakalimot. So, ang kailangan dyan na gamot ay siyempre ipaalala. Itong isi-share ko sa inyo ngayon, yung ituturo ko ngayon, ay yung pattern ng paggawa ng report. Kasi maraming mga baguhan dyan, mga palakad ang license, hindi dumadaan sa training, hindi nila alam kung paano gumawa ng report. Basta na lang gawa ng gawa nang wala sa pattern. So pag gumawa kasi kayo ng report, yung iba kasi ganito ang ginagawa nila. Ganitong report. Yan, nakikita nyo? Yung ibang gumagawa kasi ganyan. Basta na lang sulat ng ganyan. Wala sa pattern. Kaya ngayon, ang ibibigay ko sa inyo, yung pattern ng paggawa ng report na ika nga ay masasabi natin formal. Hindi katulad yan na informal. So, sa mga hindi nakakaalam kung paano gumawa ng report, eh ito, panoorin nyo na ito talaga na hanggang sa matapos. I-share ko sa inyo ito kasi marami talagang hindi nakakaalam kung paano gumawa ng report. So, malaking bagay ito para sa inyo mga kabaro, sa mga hindi nakakaalam. Sa mga nakakaalam naman, abay, maswerte kayo. Maraming salamat at alam nyo. Pag gumawa kayo ng report mga kabaro, ay ganito ang gagawin nyo. Yung pattern ganito. Yan, nakikita nyo yung nasa video mga kabaro. Yung nasa taas, yan yung hidden. Yung sa taas, yung Iron Hook Security Agency, ganyan. Kailangan mayroon kayong hidden. So ngayon, nakikita nyo yung 4 at saka 2. Ang 4 kasi, mga kabaro, ginagamit yan kapag mataas ang ranking. Ibig sabihin, mataas sa atin. Higher rank. Ang 2 naman ay ginagamit yan sa padadalhan mo na mga kalibil lang natin.
So yan, malinaw ha. Yung for, gagamitin nyo lang yan kapag mataas sa atin. Kapag to naman, gagamitin kapag kalibil natin. Tapos from, tapos yung re ay subject ng ating report. Tapos lagyan nyo ng date. Tapos yung sir and ma'am. Tapos mag-start kayo dito sa may arrow sa baba na tinuturo. Yan, start kayo dyan. Tapos siyempre gagamit na tayo dyan ng 5 W's at saka isang H. Yan, nakikita nyo naman, iba, when, where, who, what, why, how, yan. Tapos sa baba, siyempre yung respectfully, gumagalang tayo yun. Ganon. Ganon lang kadali ang paggawa ng report, mga ka-idol. So, yan ang pattern. So, maraming maraming salamat yan. Sana may natutunan kayo sa sinishare ko sa inyo. Kasi marami talagang hindi nakakalam kung paano gumawa ng report. Sa paki-follow, share, subscribe na rin. At paki-comments na rin kung gusto nyo. Maraming maraming salamat.